Wag po! Tulong!
Kamaingay!
Tulungan niyo ako! Tulong!
Pinakaingat-ingatang yaman ng mag-asawang Elba ang anak na si Stephanie. School at bahay lang ang bilin nilang ruta sa panganay.
Mabait po siyang bata, malambing, maalalahanin, tsaka masipag po siya mag-aral. Pag hinanap ko yon, Step, sagot agad yan. Hanggang doon lang po siya. Di po talaga siya palalabas, ma'am.
At 13 ng gabi ng Setyembre, kampante silang iwang nagsusunog ng kilay ang dalagita sa kanilang sala. Pero nang maalimpungatan ng ama ni Stephanie, laking gulat niya nang madiskubring wala ang panganay sa sala.
Nung ginising ako ng hipag ko, syempre nakahiga ako, siya nakatayo. Parang sabi niya, "Des!" Sabi niya, "Asan si Paning?" Sabi niya ganon. So yun, ginising ko na yung asawa ko. Sabi ko, "Nad," sabi ko, "si Paning nawawala."
Parang may naririnig ako sa taas eh.
Sabi ng hipag ko, "Teka, teka, huwag ka maingay. Kasi kanina," sabi niya, "kanina, may umiiyak." Hindi ko akalain na may mga demonyo pala dyan sa paligid namin na gagawa ng masama yung anak ko. Sobrang sakit po, tagos hanggang buto yung sakit.
Magandang gabi. Ako po si Martin Andanar. Samahan niyo akong hukayin ang di kapanipaniwalang hinantungan ni Stephanie Elba dito sa Crime Klasik.
Kasi maano talaga yan, parang malambing na bata talaga. Sabi ko, "Steph, hindi ka ba niya? Okay lang yan, mama." Gaganyan. Tapos mahilig siya gumanyan. Smile siya, tapos gaganyan siya.
Ayon kay Lourdes Elba, ngiti pa lang ng 12 anyos na si Stephanie Kristelle Elba, o mas kilala sa kanyang palayaw na Paneng, napapawi na raw ang kanilang pagod.
Nung bata siya, gusto niya maging artista, maging singer. Sumali pa nga po yan yung mga bata na kakanta.
Nay, sige na. Bili mo na sa akin yun.
Talaga itong anak na ito. Kakatanggi ba kami sa'yo?
O sige, bibili natin yung iba.
Sa murang edad, buo na raw ang pangarap ng panganay. Kaya naman puspusan kung mag-aral si Paneng.
Sabi niya dati, gusto niya magkaroon ng salon. Sabi ng papa niya, o sige anak, mag-aral ka na mabuti. Tapos pag titingin tayo dito sa Alabang, pag may pwesto, ikukuha kita ng pwesto. Ikaw magmamanage. Sabi niya, talaga pa, oo.
A 12 ng Setyembre alas 5 ng hapon. Pagkagaling sa paaralan, diretsong umuwi si Stephanie sa kanilang tinitirhang apartment sa P. Molina Street, Alabang, Muntinlupa. Tulad na nakagawian, sa sala pumuesto si Stephanie para gumawa ng school project.
Tutok siya sa ginagawa niyang ano. Kasi pag nagagawa naman po siya ng assignment, hindi ko na rin po siya pinupuntahan para ano yung kukulitin or ano, hindi po.
Anak, kamusta ang assignment mo?
Ma, okay naman, ma.
Kain muna tayo. Mamaya na yan.
Sige, ma, marami pa ito, mami. Kayo muna.
Tapos nung magkaapunan na kami, sabi niya, busog pa raw po siya.
Mamaya, basta pagkatapos magkain.
So, nauna na kami kumain ng papa niya.
Anak, mauna na ako. Matutulog na ako.
Sige na, yung pagkatapos po nito, matutulog na din po.
Tinabihan at dinamayan ni Lourdes si Paneng habang nagpupuyat.
Tapusin mo na yan. Mauna na ako matulog, ah.
Sige po.
Maya-maya pa'y nakatulog na ang mag-ina sa sala.
Humiga po siya, mag-11. Gumilid pa ako ng konting-konti. Nagsiksikan talaga kami. Sabi ko, sige anak, tulog ka na. Kinumutan ko pa siya. Yun. Kasi yun, masarap talaga matulog. Yung talagang alam niyo yung bata na paghiga, tulog agad.
Makalipas ang 4 na oras, lumipat si Des sa tabi ng asawa at naiwan naman si Paneng sa sala.
Mga around 2:05, kasi sinilip ko yung orasan pagtapos nag-CR ako eh. Pagtayo ko po, doon ako natulog sa talagang kwarto namin. Lumipat po ako ng higaan.
At 13 ng Setyembre, alas 3:15 na madaling araw, nabulabog ang katahimikan ng tahanan ng mga Elba.
Nung ginising ako ng hipag ko, syempre nakahiga ako, siya nakatayo. Parang sabi niya, Des, sabi niya, asan si Paning? Sabi ko, paano ka nakapasok? Bukas daw po yung pinto. Ano po bali, parang kinakabahan, natatakot na inisip ko na, nung nawawala yung anak ko, isip ko parang kung saan napunta. Sabi nga nung iba, baka daw may pinuntahan lang. Eh, 3:00 ng madaling araw.
Bakit nawawala yung ko?
Ayon sa hipag ni Lourdes na si Alma Elba, pasado alas 2 daw na madaling araw nang may naririnig siyang iyak mula sa construction site sa tabi ng kanilang bahay.
Bakit lumabas? Alam ko na yung gagawin ko. Pahanapin na natin. Ano ba yun? Alam mo, Des, kanina parang may naririnig ako sa taas eh.
Baba kasi Paning na yun. Akyatin na natin.
Sabi nung hipag ko, kanina may umiiyak. Pagkasabi niya po ng ganun, sabi ko sa asawa ko, "Nad, akyatin mo na kasi talagang ramdam ko, anak ko na yun."
Pinuntahan ng ama ang tabing construction site. Nanlumo siya na makitang nakatiwangwang na parang lantang gulay si Paneng.
Baba niya, buhat-buhat niya yung anak ko, wala na po siyang pangbaba. Yun, hinimatay ako, ma'am. Talagang hindi ko kinaya dahil duguan po yung baba, upper, ano, lower part ng anak ko.
Agad isinugod ang kaawa-awang biktima sa pinakamalapit na ospital. Pero pagpatak ng alas 4 ng umaga, ang dating masiyahin at mapagmahal na si Stephanie, binawian na ng buhay.
Sakal daw po yung kinamatay niya. Sobrang sakit po. Parang wala kasing sakit.
Sino ang maaaring gumawa ng krimen na ito kay Stephanie? Paano nila nagawang makapasok sa tahanan ng mga Elba? Ano ang kanilang naging motibo upang gahasain at paslangin ang inosenteng dalagita? Pinasok ng mga di kilalang kalalakihan ang bahay ng pamilya Elba. Tangay ang kanilang anak na si Stephanie. Sa katabing construction site, kinutuban ng ama at agad natagpuan ang anak. Mabilis na itinakbo sa ospital ang dalagita. Pero masaklap, dead on arrival na. Nalaman pa ng ama na ginahasa pa si Stephanie. Sa inisyal na investigasyon na isinagawa ng Muntinlupa Police, martilyo raw ang ginamit ng mga di kilalang suspect upang makapasok sa tahanan ng mga Elba.
Nung nagpunta kami dun sa bahay naman nila, nakita nga namin yung martilyo na allegedly dun sa suspect natin, na nandun sa loob ng bahay, dun sa may tinulugan ng bata. Pagtingin niya, bukas na nga yung pinto and then wala na yung victim natin. So tinanong niya dun sa nanay, nasan si Stephanie? Nagulat yung nanay kasi nga tulog sila eh.
Hindi naman makapaniwala ang pamilya Elba na nangyari ito sa sarili nilang tahanan.
Safe naman kasi close naman yung mga pintana, yung pinto. Tapos yung asawa ko naman po, tumayo po siya mga around 12 ng hating gabi. Nag-CR po siya. So sinilip niya kami. Intact talaga kami.
Hindi ko akalain na may mga demonyo pala niya sa paligid namin na gagawa ng masama yung anak ko.
Pero may kutob si Lourdes at asawa nitong si Ronald.
Nung time po na yun na sinabi ko sa asawa ko na, Nad, akyatin mo na. May nakita po siyang nagsushort pa daw na medyo matangkad. Mahabol niya sana, kaya lang pagtalon niya ho, biglang talon niya.
Hi, Paning! Ganda-ganda mo pala.
Ang una ko pong naging suspect kasi nung sabi nung asawa ko matangkad, ang naisip ko yung isang construction worker doon. Na minsan bibiruin siya noon. Stephanie, ganda talaga ni Paning. Ginaganon niya.
Alas 9 ng umaga at 13 ng Setyembre, habang tulala sa pangyayari, bumungad ang balitang nadakip raw ng mga kapitbahay nila di umano ang gumahasa at pumatay kay Stephanie sa Ilaya Street, Alabang, Muntinlupa.
Dating na pagdating ng mobile namin, di umupo po ako sandali doon sa may harap ng tindahan bago po kasi looban po yung sa amin. Ayun na, nagkakagulo na yung mga tao. Yung pala, yung kriminal na gumawa sa anak ko, ano po nahuli nila? Anahaw po na tinatawag, ang ilalim po noon, tubig. Doon po pala siya nagtago. May nakita na palutang-lutang na ulo. Kung saan siya nakuha, hanggang doon sa lugar namin, binugbog po talaga siya ng mga talagang taong bayan na yung bumugbog sa kanya.
Kinilala ng mga residente ang suspect na si Reynante Ordonio, isang trabahador sa construction site katabi ng bahay nila Stephanie. Ayon kay Lourdes, pamilyar sa kanya si Reynante.
Dito po meron.
Madalas raw itong bumibili ng tubig sa kanilang tindahan.
Di bali, may ano po kasi ako, may maliit po akong tindahan. Nagbebenta po ako ng tubig. Tapos bibili siya, yung alam, dati na yung mga ice water, ganon.
Dagdag pa ni Lourdes, malaki ang posibilidad na maaring si Reynante nga ang gumahasa at pumatay kay Stephanie. Kaduda-duda daw kasi ang mga kilos nito.
Tapos sabi nung bayaw ko, parang nagmasid-masid, kaya nagmanman siya kasi 5 o'clock, so medyo liwanag na. May napansin po siya dun sa parang barracks. So nung nakita niyang sinante, tinawag niya, lumingon naman daw po. Halika nga dito. Halika, halika, sabi, lumabas ka dyan. Nung gaganon, hahawakan siya nung bayaw ko. Parang ginanon po yung kamay niya, nagpumiglas po siya hanggang sa nagtatakbo.
At matapos ang 4 na oras na pagtatago, nadakip si Reynante sa Ilaya Street, 4 na kanto mula sa bahay nila Stephanie. Habang binubugbog, ikinanta pa niya ang iba pang kasama.
Tatlo po kami, maawa po kayo. Si Marvin tsaka si Jay ang kasama ko. Bata!
Hindi nila nabugbog mabuti kasi may sinisigaw siyang dalawa pa niyang kasama. Baka mamatay, huwag niyo patayin kasi may tinuturo pang dalawa. Yun nung nalaman ko siya, grabe iyak na naman ako na iyak, talagang halos murahin ko na siya ng murahin.
Planado nga ba ang nangyaring panggagahasa kay Stephanie? Makakamtan pa kaya ng pamilya Elba ang kanilang inaasam na hustisya sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang anak sa kamay ng mga kawatan? Nadakip at pinagtulungan ng mga kapitbahay si Reynante dahil sa kahayupang ginawa niya sa 12 anyos na si Stephanie Elba.
Kaso lang, nakita ko yung mga kasamahan ko, si Marvin tsaka si JR.
Dinala sa himpilan ng Muntinlupa Police si Reynante Ordonio.
Niya si Paning.
Dito na isinalaysay ni Reynante ang mga pangyayari noong madaling araw ng Setyembre 13, 2013.
Doon na lang namin siya ginasa sa likuran ng construction site sa tabi.
Initially, ang motive nila is pagnanakaw. And then, nagkaroon na lang ng chance maisunod yung crime dun sa bata. Nasilip nila yung bata dun sa jalousie na nakahiga dun sa floor.
Ibinulalas din niya ang mga pangalan ng dalawa pa raw niyang kasama na si alias Marvin at JR. Ayon kay Reynante, wala daw talaga silang balak na gahasain si Stephanie.
Saan? Kina Ate Dis. Pwede tayo magnakaw dun. Wala, kikitain natin dun.
Ha?
Kwento ni Reynante, ang orihinal na plano nila
Kailangan balak mo malaw.
Papatay-patay natin yung kita dun.
ay pagnakawan lang ang mag-anak na Elba sa kanilang tahanan.
Sige. Basta antayin ko kayo mamayang gabi.
O, sige.
Sige.
Kinausap ko siya, hindi, dapat magnanakaw lang naman talaga kami. Eh kaso sabi ko, anong nanakawin niyo? So bakit pati yung bata pinag-interesan niyo? Sabi niya, hindi ate, bababa nga sana ako para isumbong sa inyo. Kung alam mo kung ginawa mo yun, sabi ko, baka i-ano pa kita, i-absuelto pa kita. Ginanon ko talaga siya. Sabi ko, pero wala kang ginawa, ginusto mo rin.
Si Reynante ang nagsilbing lookout habang sina Marvin at JR ang pumasok sa loob upang magnakaw. Pero nagulat na lang daw siya nang lumabas ang kanyang mga kasamahang si Marvin at JR na bitbit ang dalagita.
Uy, pare, ano yan?
Alas 2:20 na madaling araw nang ginahasa na nila ang walang kalaban-labang dalagita sa construction site sa tabi mismo ng bahay nito.
Tulong! Tama na!
Dagdag pa ni Reynante, si Marvin daw ang sumakal sa biktima na siya namang ikinamatay nito.
Ang sabi nung suspect is nung nire-rape niya, sumisigaw na yung bata, so no choice siya para mapatahimik, kaya sinakal niya. Hanggang sa mapatay niya nga yung bata kasi sumisigaw.
Hindi ka natin pagkikitaan yan.
Lumabas rin sa investigasyon na lango sa alak ng mga oras na iyon at sabog din sa paghithit ng solvent ang mga suspect.
Yung araw na yon is nakainom talaga sila. Nag-inuman talaga. Yun lang ang basically ginawa nila nung magdamag. Then nagkaroon nga lang ng chance na madaanan yung bata.
Agad namang sinampahan ng kasong rape with homicide si Reynante at kasalukuyang nakapiit sa Bureau of Jail Management and Penology sa Tunasan, Muntinlupa. Samantala, patuloy pa rin sa paghahanap ang mga otoridad sa mga kasamahan nito, sina JR at Marvin.
Hanggat maaari, sabi ng asawa ko kung pwede lang ibalik yung death penalty. Siyempre parang 12 anyos eh, hindi sila naawa. Parang siyempre buhay yung kinuha nila eh.
Kung gaano raw kabilis na wala si Stephanie sa kanyang mga mahal sa buhay. Kabaliktaran naman daw ito sa inaasam na hustisya ng pamilya Elba.
Medyo masama po yung loob namin kasi medyo mabagal nga po yung takbo ng kaso. Ang sabi naman po ng pulis, gagawin naman daw po lahat. Pero hanggang ngayon, wala naman po kaming nababalitaan.
Kahit anong parusa pa raw ang ipataw sa mga nagkasala, hindi na nito maibabalik kailanman ang matamis na ngiti ng kanilang pinakaiingat-ingatang yaman na si Stephanie.
Pagka parang ako minsan kinakausap niya ako na, yun nga, nasa angel na angel na raw yung anak namin. Po talaga yung lambing po niya, tsaka yung presence niya talaga. Sobrang malambing po kasi yan eh.
Nakapanlumo na sa lugar kung saan mo pa iniisip na ligtas. Mananakaw ang pinakaiingat-ingatang yaman, lalo na kung mahal mo sa buhay. Magandang gabi. Ako po si Martin Andanar. Samahan niyo kami muli sa gabi ng pagtuklas at pagbabalik tanaw dito sa Crime Klasik.